Piyesta ng San Juan. Wala namang problema sa piyesta ng San Juan eh. Kasi tradisyon na yan eh. Talaga namang may basaan din gumaganap. Pero nilalagay namin sa lugar. Yung mga tipong may dumadaan pero hinahayaan na lang namin kasi papasok sila sa trabaho. Pero yung piyesta ng San Juan dito sa Maynila na sobrang trending ngayon, sobrang naintriga yung mga tao kung bakit ganun. May nakita nga tayo doon, isang jeep na dumaan, punong-puno ng pasahero. Ang ginawa pa naman ng mga tao doon, binuksan yung harang sa jeep. Pinagbubuksan, tapos pinagbubuhusan yung mga tao sa loob. Ganon din sa harap, yung pasukan ng jeep. Talagang sinaboy nila yung tubig doon. Kawawa yung mga taong papasok sa trabaho. Paano naman yung mga tao sakay sa loob ng jeep? Nasa halip na papasok sana para magtrabaho, maghanap buhay para may pakain sa mga pamilya nila. Eh kaso, hindi na sila makapasok dahil sa nabasa na sila. May napanood pa nga ako isang motorcycle rider at ganoon din sa bike rider dumaan bigla sa may piyesta. Ngayon naman yung mga tao nagsisiyahan sa piyesta ng San Juan, bigla pa naman silang binuhusan. Sino bang di magagalit doon? Yung motorcycle rider, bumaba para sana questionin, bakit niyo ako binasa? Eh, may pasok ako. Ganun din yung bike rider. Bumaba rin, kaso nilapitan bigla ng mga grupo. Yung tipong akmang dudumugin sila, kukuyugin sila. O diba? Ikaw ba lalaban ka pa na ganun sa sobrang daming tao? Baka mamaya mapahama ka pa, di ba? Yung tipong ikaw na nga yung nabasa at naabala, pero pag pinatulan mo sila, ikaw pa yung kawawa dahil kuyog ang abutin mo sa kanila. Meron dumaan isang L three hundred. Ang ginawa ba naman nila? Binuksan yung pintuan sabay binasa lahat ng mga tao sa loob. Di ba kawawa naman yung nagtatrabaho ng maayos? Kawawa naman yung mga taong umaasa sa trabaho nila para may mapakain sa mga pamilya nila. May dumaan mga sasakyan, haharangin, sasayawan sa gitna ng kalsada. Pilit na binubuksan yung pinto ng sasakyan. Tama ba yun? E paano kung hindi nakapagtimpi yung mga driver nito? Paano kung problemado yung mga driver na mga naabala nyo? E di nagkagulo kayo kung sakali man, di ba? Ito pa, ah. Eh paano kung may dalang panaksak o baril yung mga driver na aabala nyo? Eh di may mag-aalay pa ng buhay kung sakali man, di ba? Si Sir yung pulis na magbibigay lang sana ng seguridad para sa piyesta nyo, nakatayo lang siya eh. Bigla pa naman binuhusan at binasa. Di ba tama ba yun? Naka-uniforme pa yung pulis, babasahin mo. Naka-duty pa yun ha, take note, naka-duty. Tapos may naririnig pa ako naghihiyawan doon, woo, woo, gano'n, gano'n. Tapos pinoprovoke pa yung pulis, di ba? Tapos pag nakanti sila ng pulis, sino magiging masama? Yung pulis, di ba? Ang malupit, yung isa pa doon, habang binabasa yung rider, ini-sprayan niya, tapos sabay dila-dila pa niya, sabi, bleh, Pinoprovoke pa niya. Ito mga buddy ha, hindi ako against sa piyesta ng San Juan, okay? Ang sa akin lang dito, yung punto ko lang dito, sana wala kayo na permisyong ibang tao. Kasi kawawa yung mga tao dumadaan dun eh. Pag alis nila ng bahay, sobrang linis nila, nakaporma, para papasok sa trabaho, tapos mababasa lang, mababad trip lang, di ba? Ito sana yung magandang ginawa ng piyesta ng San Juan. Sana, ilalagay sa isang lugar, yung tipong kayo-kayo lang, nag-celebrate kayo sa court, di ba? Lahat ng mga tao ipunin nyo. Lahat ng mga tao gusto mag-celebrate sa piyesta ng San Juan, ipunin nyo at doon kayo mag-celebrate sa isang court, sa isang lugar lang na kayo-kayo lang, walang maabalang tao. At least, walang mapiperwisyo, di ba? Kasi, hindi lahat ng tao naintindihan yung pinagdiriwang nyo. Hindi lahat nakarelate sa tradisyon nyo. Sana, bago dumating yung piyesta, pinag-aralan mo na na maigi. Kung may maabala ba akong tao, may mapiperwisyo ba kami sa kalsada? Dapat mga ganun. Kasi, sabi ko nga, hindi lahat ng tao ramdam yung pinagdiriwang nyo. Hindi lahat ng tao nakaka-relate sa tradisyon nyo. Gawin natin tama para walang maabala yung mga tao.